Happy New Year po sa inyong lahat. Ako na naman, ganito pa rin ang trabaho natin. Happy New Year po lahat mga viewers. Ito na naman, trabaho na naman tayo. Trabaho na naman. Bukas, January 1 na ulit, 2024. Sana maging maayos ang pagpasok ng 2024. Happy New Year po sa lahat ng ating mga viewers at subscriber natin. Ganito yung buhay namin dito sa ibang bansa. Pag New Year, trabaho. <laughs> Trabaho pa rin kahit New Year. Ito talaga. Pero kailangan gawin. Ayan, Happy New Year sa mga kapwa ko OFW dito sa KSA. Trabaho tayo, trabaho muna. Sana maging masaya kayo ngayong pagpasok ng 2024. Ayan. Kasi mas gusto ko masaya yung mga viewers natin. Ganito. Ganito rito kapag New Year. Pero hindi lahat ng ibang bansa ay ganito.
Sabi po sa inyo lahat, Happy New Year. Happy New Year sa mga viewers natin, subscriber, 226. Thank you, thank you so much. Huwag niyo po sanang kalimutan, subscribe yung aking channel, YT channel, Kuya Mike CV. Thank you, thank you so much at mag-comment po kayo dyan ng Happy New Year. Yan, batiin niyo lang ako, okay na po sa akin. Yan yung mga OFW. Bye-bye.